Sap, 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 sap. Wow, sariwa. Ito ang ating lulutuin for today. Bibili tayo mga friendship. Dito ako sa palengke. Ayan. Ayan. Oh. Diba? Bibili na tayo. Samahan niyo ako magluto mamaya. Mga friendship, ito ng ating sapsap. Ayan oh, inasinan ko na yan. Meron tayong lemon. Pipigaan lang natin ng lemon. May kamatis. May sibuyas, luya, at saka yung pampalasa sa sabaw. Ayan, pampalasa sa sabaw. At saka meron tayong okra. Ayan ang ating okra. At saka may talbos tayo ng kamote mamaya, lalagay natin. Ganyan lang mga friendship ang ating ulam. Simple-simplehan lang natin. Ayan ang ating sapsap. Sariwa. Medyo malalaki. Masarap yan. Kakain tayo mamaya. Kayo mga friendship, ano ulam nyo? Maraming salamat sa nagtsatsaga sa aking video, sa kusina, sa ating vlog-vlogan. Maraming salamat. Sige, umpisa na natin magluto. Magluto-lutuan, guys. Samahan niyo ako magluto. Mga friendship, ito, ito ng ating kawali. Pinagsama-sama ko na dyan kamatis, luya, tsaka sibuyas, at tsaka sili. Ayun yung sili. Tapos, ihulog na natin yung okra. Ayan, yung okra natin. Tapos, yung ating talbos ng kamote. Ayan, hinugasan ko na din yan. Kasi yung isda madali lang naman lutuin eh, di ba? Ayan, mga friendship. Malabo yung tubig niya kasi doon sa pampalasa na ipinakita ko doon sa ingredients na ano, yun ang, ang ano niya, ang resulta sa tubig. Yan ang ating sili, oh. Kulo, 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 kulo. Ayan guys, kayo ano ulam nyo? Alam nyo kasi pagka ganitong majonders na, kailangan mga pagganyan-ganyan lang ang ulam. Ilagay na natin ang ating sapsap. Apat na piraso.
Ayan ang ating sapsap. Inasinan ko na yan. Ang init ng sabaw. <laughs> Ang init ng tubig. Kailangan lubog natin para maluto. Tapos lagyan natin ng pampalasa, patis. Patis ng Indonesia. Inasinan ko na kasi yung sapsap, baka kasi masyadong maging maalat ba. Kunti lang. Okay na yan. Tapos mamaya lalagyan natin ng ating pinigang lemon. Yun lang pampasim natin yung lemon. Ating okra. Gustong-gusto ko talaga yung okra kahit nilaga lang. Diba, mga friendship? Takpan natin ng konti bago natin ilagay yung ating piniga, pinigang lemon. Ito na yung ating pinigang lemon, oh. Meron tayong pinigang lemon. Tatakpan lang natin. Ay, mga best friend, ang ating ulam for today. Wow, yummers! Simpleng ulam na masustansya. Simple-simple. Ito na guys, lagyan natin ating lemon. Ayan na guys, lagyan natin ating lemon. Ayan. Ang sarap. Lagyan ng konti para umilalim yung lasa ng lemon. Paano yan guys, kakain na tayo. Kakain na tayo. Maraming maraming salamat guys sa nagtsatsaga sa aking video. Sa mga hindi nag-i-skip ng ads, maraming salamat. Maraming maraming salamat sa inyo. Sa mga kablog-vlogan. Palagi lang nasa kusina ang ating content. Maraming salamat sa inyo. Maraming salamat. Tikman nga natin. Luto na yan eh. Ang sarap, panalo. Lata na yung gulay. O, kakain na tayo. Okay guys, maraming maraming salamat ulit. Thank you for watching. Thank you for watching. Kainan na. Bye.